Magandang araw, Nueva Ecija. Ako si Doctor Augusto Abeleda Junior, ang presidente ng Philippine Hospital Association Nueva Ecija Chapter. Samahan niyo ako sa paglilibot sa iba-ibang ospital dito sa Nueva Ecija para makita po natin kung anong serbisyo ang kanilang pwedeng ibigay sa ating taong bayan. Katuwang ng P H A Nueva Ecija Chapter sa pagbibigay ng impormasyon, ang lokal na pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa pangunguna ng ating mahal na Gobernador Aurelio Oyie Matias Umali, Vice Gobernador Anthony Umali, ang ating media partner na T V forty-eight sa ating programang Gabay sa Kalusugan. Narito na po tayo sa Nueva Ecija Medic Hospital. Kasama natin ang kanilang Medical Director, Doktora May Dolores Magno, at ang kanilang Chairman of the Board, Doctor Danilo Mamaril. Dito po ba sa inyo, uh, yung sa serbisyo, uh, kumpleto na po tayo ng mga specialty?
Ang mga serbisyo na ibibigay namin dito, halos kompleto na. Meron kaming serbisyo para sa mga kabataan, sa mga babies, no? Uh, pediatrics, obstetrics, and gynecology, surgery, ortho, uh, internal medicine. Actually, uh, meron na rin kaming eye center, uh, meron na rin kaming uh, two D echo, stress two D echo, kasi we have several cardiologists naman dito. So, we, we perform minor and major surgeries na rin dito. And meron na rin kaming ultrasound and yung dialysis center. Hopefully, next month, baka ma-set up na yung C T scan. No? So, in bago sana, bago magtapos ang taon, operational na rin yun.
Uh, pagdating po dun sa eye center nyo, may schedule po ba ang pagbisita natin sa eye center dito?
Ito ay meron lang kami sa araw ng Sabado at Martes. Ah, Martes umaga eight to twelve and then Saturday one to five. Ang eye center namin ay nagke-cater ng uh, laser at iba't iba pang sakit sa mata.
Ah, doon ko lang po sa dialysis, ilang capacity po ng dialysis natin at ilang shift po ba ang schedule ng dialysis nyo dito?
Ang schedule po ng aming dialysis is from Monday to Saturday. We have a sixteen bed uh, dialysis bed na ang schedule, nakakadalawang uh, session po kami. Kaya inaabot po ng hapon. Kung minsan po, inaabot pa nga po ng hanggang third day. So that's sixteen kung Two session, that's, uh, thirty-two. At kung sakaling, uh, sosobra pa, nadadagdagan pa po yun. At, uh, sakop naman po yan ng, uh, programa ng ating gobyerno at ng PhilHealth.
Ah, Doktora, ilang bed capacity po itong ospital niyo?
Meron kaming twenty-nine bed, beds available. Merong private rooms at meron, meron naman mga ward. Ward for female, surgical, female medical, uh, male medical, male surgical for O B, and then pedia.
Kung may mga dati pong pasyente po dito at gusto magpa-check up, ah, diretso po sila sa may outpatient po ba tayo o diretso po sila sa emergency room para ma-check up po?
Oo. Ah, pag may dumating na pasyente, ah, usually, ah, dumidiretso muna sila sa emergency room. At yung O P D, meron din kaming schedule pero hindi siya ganun pa ka-regular kasi malalapit lang din naman yung mga clinics namin. Mm-hmm.
Pagdating ho sa internist, sa mga sakit ng mga may mga matatanda na, marami ho tayo ba ditong subspecialty like cardiologist, pulmonologist, o ano po ho?
Oo. Marami kaming mga kasama na doktor, lalong-lalo na taga mga doktor na pangmatanda. Kung may problema po sa, may problema po sa tiyan, meron kaming gastroenterologist available, may neurologist dun sa mga na-stroke, mga cardiologist, at, uh, may pulmonologist, meron din kami yung may mga sakit sa baga.
Ako po muli, si Doctor Augusto Abeleda, ang kaagapay nyo sa kalusugan. Magkita-kita po muli tayo sa susunod na episode.